Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging mahilig sa negosyo. Kahit maliit lamang ito, ay ito ay naging uh, likas na sa atin kaysa tayo ay mamasukan. At mm, sa bidyong ito ay ibibigay ko o ibabahagi ko sa inyo ang mga masaswerteng petsa ng pagbubukas ng ating mga negosyo o tindahan. Lagi po nating isasaisip na si Lord ay walang araw na masama na kanyang nilikha. Lahat po o bawat araw na nilikha ng Diyos ay mabuti. Kaya lamang pumipili tayo ng mga tinatawag na mas masuswerte kung ito ang ating susundin. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ang masuswerteng petsa, hindi po araw. Kasi kahit naman po anong araw, wala pong masamang nilikha ang Diyos. Kaya lamang nga ay pumipili tayo ng tamang uh, petsa. Para sa taon na twenty twenty-five. Sa buwan po ng January twenty twenty-five, ang masaswerteng petsa ay one, seven, thirteen, at nineteen. Secondary choice po ang seven, nineteen, and twenty-five. Kung hindi po kayo pwede sa una kong nabanggit na petsa, maaari din po ang ikalawa kong petsa na nabanggit.
February.
twenty twenty-five. Ang masaswerte pong petsa ay five, seven, seventeen, twenty-seven. At ang secondary choice po na po pwede ay twelve, twenty-five, at twenty-six. At sa buwan po ng March ay five, eight, seventeen, at twenty-three. Secondary choice po, pwede po ang um, thirteen, twenty-seven at twenty-nine. Kasunod po nito ay buwan ng April o Abril. Ang masiswerte pong petsa sa pagbubukas sa buwan ng April ay eight, seven, five, seventeen at twenty-three. Secondary choice, twenty-five, twenty-six at twenty-seven. At ang susunod po sa buwan ng um, May, ang masaswerte pong bu- uh, petsa sa pagbubukas ng tindahan sa buwan ng May ay uh, seven, twenty-five, twenty-three at nine. Pwede din po ang secondary ang twenty-seven, seventeen at three. twenty, twenty-eight po yung isa, hindi po twenty-seven. Nagkamali lang po ako ng banggit. At sa buwan po ng Hunyo, ang masaswerteng numero ay ang five, twenty, seventeen, twenty-three, and twenty-nine. Secondary choice po ang seven at twenty-five. Dadalawa po ang pwede nyong ipanghalili kung wala po kayong um, napili na petsa dyan na kayo ay available at yun po ay gusto nyo. At sa buwan po ng July, ito ang masaswerteng numero. Buwan po ng July, napakaswerteng numero sa pagbubukas ng inyong negosyo ang ikados. Ganon din po ang eight twenty-seven. At pangalawa po, kung wala kayo dyan at hindi kayo available, kumbaga secondary choice niyo po, pwede po ang eighteen, twenty-six, twenty-seven. At sa buwan ng August, ang masaswerte pong numero ay seven, twenty-five, twenty-three at sixteen. Pwede din po ang eight at nineteen. Ang mga ito po ay kahit anong araw. Ang pinag-uusapan po natin ay ang maswerteng petsa. Siguro po mas okay din kung tatapat na masaswerteng araw. Ang mga ito, masaswerteng petsa ng September. Um, September three, nine, and twenty-seven. Secondary choice nyo po ang twenty-eight, uh, one, at twenty-five. Sunod naman po natin ay ang, um, buwan ng uh, October. Ang masaswerte pong petsa ng pagbubukas ng tindahan sa buwan ng October ay marami. Halos um, lahat po kasi siguro bare month na. Uh, ito po ang mga masaswerteng araw. one, eight, seven, nine, seventeen at twenty-five. Sabi ko nga po, kung kayo ay hindi available ng mga nabanggit na petsa at hindi bukal sa inyong kalooban o gusto nyo ang pagbubukas ng uh, tindahan sa petsang yan, maaari din po ang nine, eleven at uh, fourteen. Isusunod naman po natin ay ang buwan ng Nobyembre. Uh, marami din po sa, do, sa buwan ng Nobyembre. Po ang ilan? five, seventeen, twenty-nine, twenty-five, sixteen. Maaari din po ang eighteen, twenty-seven, and thirty. Siguro po kaya maswerte ang thirty kasi thirty-one po ng gabi ay mara- marami na po ang nagsha-shopping. Marami na ang bumibili ng mga kandila. Dahil po sa nalalapit na ang Undas o ang All Saints Day, kahit po mga uh, bulaklak, ito po ay oras na din ng pagbubukas natin ng paninda. At saka po ang mga kandila, soft drinks, kung ano-ano pa na mga paninda kasi marami pong tao. Kaya po maganda ang, uh, ang petsa na yun na magbukas tayo ng tindahan o negosyo. At ang pinakahuli pong buwan natin na December. Ang masaswerte pong araw ng pagbubukas ng uh, ating negosyo sa buwan ng Disyembre ay ang three, nine, twenty-one. Wala pong secondary o wala po kayong ibang choice kundi yan lamang po. Dahil lahat po yan ay masaswerte. Ang twenty-one po, malapit na ang Pasko. Ang nine naman po, malapit na ang fifteen, bigayan ng mga bonus, kaya mabili ang mga paninda. At ang three naman po ay simula ng pagpapakilala ng ating uh, negosyo o tindahan sa nalalapit na Pasko. Kaya po lahat ng mga yan ay masaswerteng petsa.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at nawa po ay makatulong ang aking ibinahagi ngayon sa inyo sa darating na taon sa pagbubukas ng inyong bagong negosyo.